Kabutihan ng mga guro'y hindi matatawaran. Pagpasok pa lang sa aming silid-aralan, damang-dama namin ang kanilang kagalakan na magbahagi ng mga bagong kaalaman. Minsan, ang mga guro ay parang tunay na kapatid. Pagmamahal at tawanan namin walang patid. Kasiyahan at kaalaman ay kanilang hatid. Ang lahat-lahat ng iyan ay aming nababatid. Bayani ang bansag ng mga karamihan sa aking kabaitan at katalinuhan ng mga gurong tunay na maaasahan. Saludo ako sa kanilang kakayahan. Mga guro'y nagsisilbing aming hagdanan patungo sa pangarap na aming kinakamtan. Kagandahang impluwensya'y hindi namin kalilimutan. Salamat po, mga kaguruan. Salamat po ng lubusan. Nagmamahal, Teacher in Vietnam.